Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagtanggal ng Clippers kay Chris Paul. At ang balita naman patungkol sa si Steve Kerr nga daw talaga ang problema sa Warriors ngayon. Tara at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballer sa balita patungkol sa pagtanggal ng Clippers kay Chris Paul ngayon. Well, sa last season nga po mga kaballers ni Chris Paul ay masasabi nating marami nga po ang hindi natutuwa sa ngayon dahil kani-kanina lang po mga kaballers matapos ibalita na hindi na nga daw pinatapos ng Clippers ang last contract na sana ni Chris Paul sa Clippers at literal na kinat ito at pinauwi na siya. Dahil nga dyan, marami nga ang hindi nagustuhan sa naging trato ng Clippers ngayon kay Chris Paul dahil hindi man lang nga ito mga kaballers pinagbigyan na maging sulit ang huli niyang season sa N B A matapos ang kanyang matagal na karir sa liga. Itinuturing na best point guard in the history itong si Chris Paul pagdating sa assist at minsan din nga itong tinawag na point guard dahil na rin naman sa talino nito dumiskarte sa laro at magbigay ng magandang pwesto sa kanyang mga nakakakampi. Bukod pa dyan, isa rin nga ito mga kaballer si Chris Paul sa mga nagbibigay malakas na impact sa liga ng mga nakaraang dinastiya ng Golden State Warriors bilang matinding point guard ng Houston Rockets. Kaya marami nga po mga kaballers ngayon ang nawindang sa ginawa na sa kanya ng Los Angeles Clippers. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita na si Steve Kerr nga daw talaga ang problema sa Warriors ngayon. Well, sa pagkakatalo nga po mga kaballers ng Warriors ngayon, maraming ang magaganda at masasama na komento ngayon ng mga fans sa mismong Golden State Warriors. Una na nga dyan ay ang pagkakadismaya ng mga fans sa mga naging desisyon ni Coach Steve Kerr sa laruan ng G S W. Ito ay dahil na rin naman sa part nga pong nagawa na ng Warriors malamangan ng O K C dahil sa sunod-sunod na pagpuntos ng G S W, lalong-lalo na si Seth Curry, ay dito na nga po mga kaballers inilabas ni Coach Steve Kerr itong si Seth para ma-hit block at tuluyang ma-out of rhythm ito. Bukod pa dyan, marami na din talaga sa ngayon mga kaballers ang nagagalit kay Steve Kerr dahil wala man lang nga daw ito magandang rotation na inilalabas at puro small ball lineup lamang na alam natin ngayon na hindi na nga ito masyadong effective.
Kaya di na rin naman mapigilan ngayon ang mga fans na magalit sa head coach ng Warriors na si Steve Kerr dahil na rin naman sa naging resulta ng laro. May isa pa ngang fans ang nagsabing kung siya nga daw ang presidente ng Warriors ay tatanggalin na nga daw niya agad si Steve Kerr. Sa naging post-game interview nga din po ni S G A ay hindi nga nito naiwasan na bigyan ng papuri si Seth Curry sa Warriors dahil sa kanyang naging fourteen points sa limitado lamang na minuto niya. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.